Anong ganap sa mundo ng showbiz? Isa pang aktres mula sa Star Magic ang nalilink kay Daniel Padilla sa gitna ng paghihiwalay ng aktor at ng kanyang longtime partner na si Kathryn Bernardo. Sa ilang forums, ilang beses binanggit ng netizens ang pangalan ng Star Magic artist na si Gillian Vicencio. Ayon sa post, eto raw si Gillian ay sinabi kay Sue Ramirez na Juts daw si D J. Eto naman daw si Sue Ramirez ay sinabi ito kay Sofia Andres which is close daw kay Kathryn. Nagtaka at nagduda daw si Kath kung paano nalaman ni Gillian na Juts si D J. Around September this year daw. Noong time na pumunta daw sa South Korea si Kathryn para i-receive ang kanyang Outstanding Asian Star Award. Before daw ng flight niya ay dumaan ito sa condo ni Daniel sa B G C para magpaalam. Hiningi daw ni Kath yung phone ni D J pero hindi daw ito binigay. Kaya nagduda si Kath at sinabing kapag hindi niya binigay, pagbilang niya ng tatlo, right there and right away makikipag-break daw si Kath. Doon ay binigay daw ni D J ang phone at marami daw na-discover si Kath na cheating convo sa phone. At doon nakita daw ni Kath na laging kausap ni D J si Gillian. So nakipag-break daw noon si Kath. Two weeks after daw ng breakup, doon na daw nag-start makipagkita ni D J kay Andrea Brillantes sa condo nito. Mariin namang dinideny ni Gillian na may relasyon sila ni D J sa isang interview ng Marites University.
Actually guys, wala po talaga. Magtotropa po talaga kaming apat. Kasi kami po yung sobrang naging solid. So, ayun, kami yung nagbabonding-bonding. So, hindi ko talaga alam saan nanggagaling yung mga sin-
'Di ba inaaway siya, ano yung mga natatanggap mong mga messages? Masasakit.
Yeah, they below the belt.
Oo.
Oh, alam mo na mga fans, di
Kaya ikaw ikaw ang dahilan ba't naghihiwalay yung dalawa, eh, wala namang
Wala namang hiwalayan.
Ah, yun na nga eh.
Galing din ano.
Correct, oo.
Ikaw ba naging close ka rin kay, like, kay Kathryn?
Oo naman po.
Tropa nga daw sila.
Kasi sobrang welcoming po ni Ate Kat. Sobrang approachable niya. Talagang maalaga po siya sa mga ka-work niya.
Samantala, may nakapansin naman sa post ni Sofia Andres sa kanyang Instagram stories kasunod ng kumpirmasyon ng hiwalayang KathNiel. Bukod sa picture nila ni Kathryn ay may post siya na naging palaisipan sa netizens. Kasunod ng binahagi niyang picture kasama si Kathryn Bernardo at Alora sa Sam, isang picture ng bahay ang kanyang pinost. Wala namang kakaiba sa kanyang post na ito maliban sa isang emoji ng diamond na nakalagay sa pinto ng bahay. Dahil dito, marami ang naghihinalang ang diamond emoji ay may kahulugan brilyante. At ang bahay naman ay ang hotel sa Spain kung saan ay pinaghihinala ang pinagtagpuan ng palihim nila Daniel at Andrea. Sa ngayon, wala pang kumpirmasyon ng lahat ng chismis na ito, maliban sa confirmed na hiwalay na ang KathNiel. Kung nagustuhan mo ang content na ito, huwag kalimutang mag-subscribe, at i-click ang share, like, at mag-comment ng inyong opinion. And favor naman po, please don't skip the ads.